Hi guys! Welcome sa Hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel. So, ayan guys, ang update ko lang ngayon yung aming truck sa furniture. Uh, nawala yung battery guys. So, ayan, kung sino ka man na kumuha ng battery sa aming <laughs> sasakyan doon sa shop, sana mas nangangailangan ka at sa Uh, at sa magandang sa maganda mapupunta yung kung ano man yung kinuha nyo sa mga sasakyan. So, ayan guys. So, ayan lang yung update ko kasi yung aming battery. So, kahapon lang namin naiwan sa ano, sa sa shop yung truck namin. Tapos, hindi naman namin namalayan na ano pala, na nawawala na yung battery ng ibang mga sasakyan doon. So, hindi din kami aware na may nanguha pala ng mga battery. So, ayan guys, shout out sa nagkuha <laughs> ng battery namin. Baka mas kailangan mo yan. So, sana uh, sa sunod, wag naman ganyan. Magtrabaho kayo guys ng maayos. Magtrabaho kayo ng patas para uh, para sa ikabubuti nyo po. So, ayan lang guys yung aking update, yung aming battery na nawawala sa sasakyan namin kagabi. So, ayan. Uh, sana leksyon na din ito sa amin kasi sobrang, ano, sobrang sobrang tiwala na sa labas mo lang ilalagay yung sasakyan. So, ayan lang guys. Maraming salamat and Happy New Year! Ayan, nawala na lahat. Pati yung mga tools naubos. Walang ano talaga no.